Bakit kailangan magnegosyo ng isang OFW at seaman? Tapusin nyo ang video na to dahil napaka-importante ng number 3 sa topic na to. O nga pala, ako si Christian Fiel, isang OFW at seaman na katulad mo rin nangangarap na makapag-for good ng maaga dito sa Pinas. O nga pala, 7 years na rin ako nagbabarko at kahit paano may nasimulan na rin negosyo. Kaya tara, simulan na tayo. Pero bago yon, may ikukwento muna ako sa inyo. Last 2019, nagsimula ang lahat ng to. Kalahati na rin ako ng kontrata nun. Talagang buryong buryo na ako. At one time, paggising ko, talagang nag-aral ako dahil ayaw ko na nga eh. Ayaw ko na yung ganung buhay. Inaral ko yung pag-manage ng pera, stock market, ang dami kong inaral. At yes, naayos ko ang kaperahan ko. Naging aware din ako sa ikot ng pera ko. At one point, doon na pumasok ang salitang negosyo. Fast forward, nakapagsimula kami ng negosyo ng wife ko. Medical laboratory nga pala ang una nilang nasimulan. At at the same time, sa awa ulit ng Diyos, nakapagsimula rin kami ng maliit na restaurant. Nandito ang apat na dahilan bakit kailangan mo magsimula ng negosyo kung isa kang OFW o seaman. Una, hindi habang buhay ang pagiging OFW. Marami sa atin pag hindi na nakapasa ng medical, doon na biglang mapapahinto. O kaya pag nagsarado yung kumpanyang pinagtatrabuhan nila. At ang worst, pag may nangyari sa kanila sa ibang bansa na magpapauwi sa kanila sa Pilipinas. Pangalawa, mas secure ang kinabukasan ng pamilya nyo. Alam ko sa una, hindi mo pa talaga ramdam yan. Dahil syempre, nasanay tayo sa empleyado mentality na every quincenas katapusan, eh may matatanggap tayo. Pero along the way, unti-unti mong papansin, parang nagbabago na yung buhay ng pamilya nyo. Unti-unti na kayong umaahon, bibili nyo na rin ang mga gusto nyo, nakapag-travel sa ibang bansa. Pangatlo, mabibigyan mo ng oras ang pamilya mo. Lagi ka nang andyan pagkakailanganin ka nila. Hindi lang financially, pero both physically at mentally. At ang panghuli, makapag-create ka ng trabaho. Di lang kailangan buhay mo ang magbago. Kailangan mo rin magbigay ng bagong buhay at pag-asa sa iba. O nga pala, may ikakwento na rin ako sa inyo. Yung araw na naghanap kami ng staff para sa restaurant na itatayo namin, may na-interview akong isang lalaki doon. Pero syempre, hindi ko na lang papangalanan, no. Talagang kita mo na kinakabahan siya. At nararamdaman mo na unang interview niya yun. At along the way, nanghingi na sa akin siya ng pasensya na, "Sir, pasensya na dahil kinakabahan ako." Ayun pala, napagkaalaman ko na unang interview niya pala yun. Sa dami-dami niyang in-applyan, ako pa lang daw ang nag-interview sa kanya.
Eh talaga namang ano din tayo, no, natuwa tayo. At kung sakaling matanggap siya, ayun daw ang unang magiging job niya. Pero syempre, naramdaman naman natin na yung eagerness niya magtrabaho. Kaya natanggap natin siya. At ngayon, nakapag-provide na siya sa pamilya niya. Diba, ang sarap na sa pakiramdam na hindi ka lang nagnegosyo para lang sa sarili mo. At the same time, nakapagbigay ka pa ng value sa iba. Nakatulong ka sa mga nag-apply na hinahanapan na experience. Dahil yun ang na-experience niya. Hinahanapan siya na experience. At tayo ang kauna-unahang tumanggap sa kanya. Alam ko, ang negosyo ang sagot para wala nang magulang na iiwan ang kanilang mga magulang. And at the same time, nakapag-provide pa rin tayo, hindi lang financially, pero oras. Oras ang meron tayong na napaka-valuable at hindi hindi mapapalitan na resources. Kaya kung ayan din yung goal mo, aba, magkampi-kampi tayo. Sabay-sabay nating pagtulungan to. At kung nasa ibang bansa ka ngayon, aba, gumising ka na at trabahuin mo na ang negosyong nakatago dyan sa puso mo. Alam ko, hindi to magiging madali. Talagang magiging roller coaster ang biyahe natin. Pero good luck sa journey natin at alam ko kaya natin to. O nga pala, kung nasa Pampanga kayo, visit kayo sa laboratory at restaurant namin. Garantisado, bibigyan namin kayo ng magandang serbisyo. O nga pala, ilalagay ko na lang sa comment section yung address. Baka sakali makabisita kayo. Kung umabot ka sa video na to, alam ko ito rin ang goal mo. At maraming salamat nga din pala sa pagsama sa akin dito hanggang dulo. So yun lang, paalam muna guys. Aja!